Isang mainit na usapin na naman ang muling pinapalutang ng Kamara, ang pagbaba ng minimum age requirement para sa mga tatakbo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno gaya ng Pangulo, Pangalawang Pangulo at Senador. Para kay Attorney Jimmy Bondoc, ito raw ay isa lamang uri ng pambubudol. At kung titingnan natin, may punto siya. Sa dami ng mas seryosong problema ng bansa, corruption sa flood control projects, krisis sa ekonomiya, at usapin ng soberanya, bakit biglang ibinabato ang ideya ng pagpapalit ng konstitusyon para lang sa edad ng kandidato? Hindi ba't mas kailangan nating ayusin muna ang mga butas ng sistema kaysa magbukas ng panibagong diskusyon na hahati sa bayan? Klaro ang sinabi ni Bondoc, kung hirap na ang Kongreso sa People's Initiative at federalismo, paano pa kaya sa Constitutional Convention, CONCON, na mas komplikado at mas magastos? Ito ay magbubukas lamang ng pinto sa mas maraming politikong may sariling agenda at hindi naman talaga para sa bayan. Para sa isang pro-Duterte, malinaw ang babala dito. Ang totoong layunin ng pagbabago ng edad ay hindi para bigyan ng boses ang kabataan, kundi para makapaglatag ng daan para sa mga batang politiko na hawak ng mga malalaking pamilya at oligarko. Ito ang tinatawag na dynasty extension, ang pagpapalawak ng kapangyarihan ng iilang pamilya gamit ang kabataan bilang palusot. Totoo, higit kalahati ng populasyon ay nasa edad trenta pababa. Ngunit ang tanong, sapat na ba ang pagiging bata para mamuno? Ang pamumuno ay hindi lang tungkol sa edad, ito ay tungkol sa karanasan, prinsipyo, at kakayahang tumindig laban sa dayuhan at laban sa mga tiwaling opisyal. Katulad ni Tatay Digong na matibay ang paninindigan at may tapang na ipaglaban ang bayan. Kung tunay na para sa kabataan ang panukalang ito, dapat palakasin muna ang edukasyon, trabaho at oportunidad para sa kanila. Hindi yung itulak silang maging kasangkapan ng mga elitista sa murang edad. Ang pambansang pamumuno ay hindi laruan na pwedeng eksperimento lamang. Sa huli, malinaw ang posisyon. Ang resolusyong ito ay isang distraction at pambubudol. Dapat tumutok ang Kongreso sa tunay na laban, korupsyon, kahirapan at pagprotekta sa interes ng bayan. Hindi ang pagbibigay daan sa mga batang politiko na magiging tuta rin ng mga oligarko.